Siraan niyo itong baybayan, Bebang! Tanggalin niya!
Maria! Wag! Naglalaro kami ng baybayan! Huwag kang manggulo!
Maria! Umalis ka dito! Sinisira mo yung laro namin! Si Baby natutulog pa!
Oo nga, Maria! Umalis ka rito! Hindi ka namin kalaro!
Ang pangit ng mga laro nyo, pangbata, kaya dapat mawala na itong baybayan!
Please, Maria! Huwag mong sirain! Pinaghirapan namin yung gawin!
Kamusta ang buhay-buhay, Bebang? Ang saya sa inyo maglaro ng bahay-bahayan, ah!
Okay lang naman ako. Ikaw, bakit ka nandito?
Oo nga, Maria! Bakit nandito ka pa? Pumunta ka ba rito para manggulo na naman? Tumahimik ka nga, Princess Bungenge. Hindi ko ang kinakausap ko. Ay aba, ang tapang mo ah! Gusto mo bang makatikim?
Princess, huwag ka namang away. Hindi naman nang away si Maria eh.
Mabuti pa si Iska, mabait. Ikaw, Princess, masama na nga yung mukha mo, masama pa yung ugali mo. Aba, ginagalit mo talaga ako ah!
Princess, tama na yan. Kumalma ka.
Hmm, swerte mo, inawat lang ako ng mga kaibigan ko. Kung hindi, malalagot ka talaga sa akin, Maria. <laughs> Wala kang nagawa na. <laughs>
Maria, bakit ka ba naparito? Anong gagawin mo?
Nabalitaan ko kasi, naglalaro kayo dito ng baybayan sa bakanteng lupa. Ano naman kung dito kami naglalaro? Bakit? Bawal ba? Oo, bawal. Hindi nyo ba alam? Lupa ni Mami Margaret to, kaya hindi kayo pwedeng maglaro dito. Oh, no. Nagsisinungaling ka lang naman, Maria eh. Wala kayong lupa dito. Hindi ako nagsisinungaling, no? Nagsasabi ako ng totoo.
Bebang, totoo ba? Lupa nila Maria itong kinakatayo ng baybayan natin? Oo, Iska, kay Tita Margaret tong lupa, kaya magkatabi kami ng bahay.
Diba? Sabi ko sa inyo, lupa namin to, kaya bawal kayo maglaro dito. Kahit na hindi kami aalis dito, Maria, porkit sa inyo yung lupa, papalisin mo kami rito. Tama si Princess, dito kami naglalaro, kaya hindi kami aalis. Bebang, pagsabihan mo nga itong dalawa mong kaibigang madudungis, umalis kayo dito.
Pero Maria, naglalaro lang naman kami dito ah. Wala kaming ginagawang masama. Kaya payagan mo na kami maglaro dito sa lupa nyo.
Sinabi na nga bawal eh. Nakikinig ba kayo? Sabi ni Mami Margaret, paalisin ko na kayo dito. Ikaw talaga, Maria, lagi ka nang gugulo. Ikaw yung umalis dito. Umalis ka dito! Umalis ka dito! Umalis ka dito! Matigas talaga yung ulo niyo ah! Sisirain ko na itong baybayan na to! Ah! Si Baby! Nanay Bebang! Tulungan mo kami!
Maria, tama na! Huwag kang manggulo!
<laughs> Wala na kayong baybayan, Bebang! Kaya umalis na kayo dito! <laughs>
Maria! Nakikiusap kami! Huwag mong sirain yan!
Amin tong lupang to, kaya bawal kayo maglaro.
<laughs> Mabuti na lang! Ligtas kami ni baby! <laughs> Yung baybay namin! Wala na! Sira na! <laughs>
Oh no!